Nasa kabilang linya na po natin ang chairman po ng Samahang Industriya ng Agrikultura, si SINAG Chairman Engineer Rosendo So. Magandang morning po, Kasendong. Welcome po muli sa DWIZ Channel 23.
Yeah, true. Magandang umaga. And of course, Judy, magandang umaga.
Apo, salamat po.
Good morning, Kasendong.
Good morning po, Kasendong. Salamat sa inyo pong pagpapaunlak. Ano ang reaksyon nyo rito, Kasendong, sa isinusulong po ng Department of Agriculture? Unahin natin itong maging ng PhilRice, itong paghahain ng half cup na kanin sa mga restaurant or sa mga iba pang kainan, Kasendong.
Yeah, kung ma-implement yan, welcome development yan. And we hope susunod yung mga restaurant, no? Para at least mabawasan yung way sa mga sayang sa mga restaurant. So, abangan natin and siguro kung paano yung guidelines at least ma-finalize yung guidelines.
Okay. Linawin lang natin, Kasendong, executive order ang isinusulong dito.
Yes, oo.
Ah, okay.
Kung kaya, bakit hindi, no? At least mawala yung mga wages, sayang sa wage sa mga restaurant.
Opo. Pero kailangan pa bang humantong sa ganito, Kasendong? Mag-file pa, magpapatupad pa ng kautusan kaugnay dito? Eh kung kaya namang solusyonan sa ibang paraan, bakit hindi? Lalo yung pagpapababa ng presyo ng bigas, yung pagdadagdag ng supply. Kung kaya namang gawin yung Kasendong, bakit kailangan pa nito?
Yeah, yung price mukhang malabo.
<laughs> Yun lang.
Ay, malungkot yan.
Sa tingin natin, kaya ito yung solusyon para mabawasan yung way, yung ano kasi, yung nasasayang sa mga restaurant and ano, mga 2% yung total nakukompute eh.
Annual.
Oo, annually.
Annual. Okay.
So kung ang consumption natin aabot ng 13 million metric tons, no?
Dami nun. Oo.
So aabot ng 250 ano ito, thousand tons din, no? Kaya malaki. So yung sinusulong ngayon, kung maging effective, sa tingin natin makakatulong din sa pagbawas ng nawawala dun sa mga restaurant.
Oo, pero yan ba talaga sa tingin nyo, Kasendong, malaki ang maitutulong nitong pagbabawas o yung magkakaroon na lang ng half cup rice, knowing na ang mga Pinoy ay talagang makakanin? Kasama na ho ako dyan.
Yes, totoo yan, no? Kaya ang target yata yung restaurant.
Hmm.
So yung mga gustong mag-consume ng mas malaki naman, pwede naman mag-order.
Mhm.
Hindi naman pinipigilan.
Mhm.
So yung half cup, yun ang siguro maalok dun sa
Mhm.
Hmm.
mga hindi masyadong nagko-consume ng rice.
Makanin.
Yeah.
Oo, tipong ma-option nga naman ano, maging option na 'no?
Optional lang.
Hindi yung talagang full cup rice kasi yun yung ating na-o-order, eh, 'di ba?
Oo. Mm.
Yes.
Aside from siyempre meron talagang unli rice, eh, 'di ba?
Mhm. Alright. Pero Ka Sendong, ang bigas ho, eh, mahal pa rin. At isinusulong po na reviewin na po itong EO 62. Actually, si Kong Nikki Briones nga ang gusto ay tanggalin na itong, ibalik na lang doon sa dati na 35% ang taripa. Anong masasabi niyo rito, Ka Sendong?
Dapat bumalik na yung taripa. Nakita natin hindi nakatulong yung pagbaba ng tarif, no? So dapat talaga ibalik na yung tarif dahil ang nawala na is almost 13 billion, no?
Billion. Yun.
Yung sa collection ng tarif.
Mm.
Mhm. Mhm. Alright. So maiaano pa ba natin, Ka Sendong, na kasi may programa ang DA, itong 42 pesos ikinakasa po nila sa Rice for All sa mga kadiwa centers.
Rice for all.
Feasible ba na masustain itong 42 pesos na bigas?
I think may target yan na volume lang.
Kaya ba?
So, of course, yung majority hindi pa rin makabili ng mas mababang presyo.
Limited. Mhm. Mhm. So ano lang, limitado lang ditong sa 42 pesos. At limitado rin yung lugar saan pwedeng ibenta.
Yes.
So ano pa ho ang sa tingin nyo na posible pa o mga maaari pang gawing solusyon ng gobyerno para ho kahit paano maibsan naman ho itong mahal na hindi lang ho bigas, Ka Sendong, lalo na ngayon hong holiday season, yung presyo ho mismo talaga ng pagkain.
Yeah, sa ngayon, nakita naman natin in spite of mababa na yung import, eh, hindi talaga bumaba yung retail, no?
Import pa rin. <laughs> Oo.
So, ang sinabi na natin noong June 5 na Hindi nila kayang kontrolin yung retail price. So, walang kwenta yung pagbaba ng taripa. So, we hope na maibalik na lang yung tariff, yung collection maibigay sa magsasaka para bumaba yung production cost, makabigay ng mas malaking volume dun sa mga consumer.
Mhm. Oo.
Kasendong, may ano ba yung tinanong natin kay sa retailers, no?
Yung sa retailers o sa Grecon,
Sabi nila, oo, sa Grecon, sabi nila eh pwede pang mag 40 pesos.
kakayanin pa daw.
Kakayanin pa daw yung presyo ng bigas. Anong masasabi niyo rito, Engineer?
Basta ano lang.
We hope, no? We hope na maibaba yan dahil sayang talaga yung tariff collected. Kung makita natin yung import price talaga, malaki yung markup ng from retailer up to itong importer.
Mhm. Eh kasi dito sa EO 62, ang sinasabi rito, eh, mga importer lang, mga traders lang ang nakinabang, Kasendong. Hindi naman naramdaman yung pagbaba ng presyo ng bigas. Hindi naman din nakabili si Juan de la Cruz ng mas mura, ika. Mas ano pa rin, mas lumagana pa raw ika ang smuggling.
Yes, sinabi naman natin yan noong June, no? We hope na maibalik na yung taripa para at least makinabang ang ating mga farmers at bumaba yung presyo dun sa consumer.
Yun na. Mhm. Mhm. Alright. Nako. Sige po, Kasendong, sa mga susunod na araw ay amin po kayong bubulabugin pa. Hinggil nga po dito sa issue na ito at marami pong salamat sa inyo pong oras. Ingat po kayo, Kasendong.
Maraming salamat.
Gandang umaga po. Salamat po.
Thank you. Ingat po.
Ingat. Si Kasendong po yan, si Engineer Rosendo So po yan.
Oh, may biyahe si Kasendong, medyo maingay ang kanyang background.
Pambabiyahe si Kasendong, baka kukuha ng bigas.
At least pinagbigyan tayo, 'di ba?
Oo. Eh, tingnan natin kung saan hahantong po itong hirit po ng Department of Agriculture at ng PhilRice. Inyo po napakinggan muli si Engineer Rosendo So, ang chairman ng Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG.